Oh, ito na, ito na, Odette. Saan na siya na si Odette? Saan na si Odette? Par- partner pala kami ni Odette, eh, no? Ito na! Ayan, sige! Yan pa, ito pa! Ito pa, go, go! Gi, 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 gi! Nice one!
Magaling kang kupal ka.
<laughs> Good job, baby!
Sana all.
Talaga namang napakalakas ko. Lawit, lawit, lawit lang. Ay!
Sorry, sorry.
Sampalin kita eh! Gago!
Sorry na!
Sino ba maganda ngayon na kan, pre? Na hero, pre? Sa tingin niyo, pre?
Your Honor, hindi ko na po alam.
Pwede mambugbog ng mga siraulo ng mga kan? Oh, ala, palubat agad?
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Hindi pa nga kita nagagamit, palubat ka na! Hindi i-charge kita kasi malulubat ka.
Mindset ba mindset?
Oops, oops, oops! Wait lang, wait lang. Ayan na. Ay, gago, ba't yung hero ko?
Bahala ka sa buhay mo.
Inanak, hindi, ito na may hero tayo. Uy, di ako marunong mag-drive!
Ano paki ko?
Ayos na yan, ito yung hero natin. Gagi na yan, di tayo nakapick, pre. Buisit talaga, oh.
Bobo ka kasi.
Ayan, pagkatapos nitong game natin, pre, mamimigay na tayo ng Gcash. Kaya kung ako sa'yo, i-secure mo na yung sharer buds. Alam mo ba yung sharer buds?
Hindi ko na alam.
Makikita mo dyan sa comment mo yung sharer buds. Makikita mo dyan. Oh, ano na gagawin ko yun?
Nakadrugs ka ba?
Sus, Mariusip. Halika dito, samahan kita, oh. O, halika, Odette.
Ulol.
Amon, Amon. Tapos Amon pangalan mo.
Bobo ang puta.
Halika dito, halika dito. Mm. Pakitaan mo ng lakas. Ako magdradrive sa'yo hanggang seven. Kasi ako ay expert sa mga ganyang bagay.
Psst, huy, bad yun ha.
At I'm very proud of it. Ang flicker yan. Oh. Takbo ka!
Daddy, chill.
Hmm, sige. Uy, dito, pre, oh. Ah, naman nito. Eh, pre, patay, pre, oh. Patay, pre. Eh, pre. Skill. Skill. Sayang, uy. Patay dapat yun, pre, ba?
Sorry.
Yawa ka, Tigreal. Ba't mo ginugulo yan? Ha? Ano, ha? Okay, okay. Skill, skill, skill. First skill, first skill. Nice one! Patay. Ito pa, ito pa, oh. Isa pa, oh. Isa pa, oh. Isa pa, oh.
Oh, kalma.
Oh, isa pa, oh. Kidlatan mo ako. Try mo akong kikidlatan. Pipilikin ko itlog mo.
Bastos ka!
Ito, pre. Patay ito, pre. Pag manggugulo to, pre. Uy! Uy, gag. Uy, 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 uy. Uy, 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 uy. Uy, uy, nandiyan na sila. Uy, back, back.
Ano? Palag! Ano?
Back, back, back. Uy, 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 back. Uy. Back, back, back. Uy, uy.
Back pre, back pre, back pre. Uy, gagi, patay, uy. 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 <laughs> Dito ka sa akin, samahan mo ako.
Bobo ang puta.
Isasakay kita, saan mo gusto? Saan mo gusto? Saan mo gusto sumakay? Sakay! Ito, ito sa mid, ito sa mid. Uy!
Ay, tanga mo!
Lasing, eh, lasing kasi ako eh. Sorry, sorry, pre ah. Lasing kasi ako eh!
Daddy, chill.
Ah, sa baba na lang tayo, sa baba, sa baba, sa baba. Lasing kasi yung driver mo eh. Papasensyahan mo na ah.
Sorry.
Oh, ito na, ito na, Odette. Saan na, saan na si Odette? Saan na si Odette? Par- partner pala kami ni Odette, eh, no? Ito na! Ayan, sige! Yan pa, ito pa! Ito pa, go, go! Gi, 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 gi! Nice one!
Magaling kang kupal ka!
<laughs> Good job, baby!
Sana all.
Talaga namang napakalakas ko. Lawit, lawit, lawit lang. Ay!
Sorry, sorry.
Sampaling kita eh! Gago!
Sorry na!
Shit ah. Ilang. Awa kayo ah. Sama kasi tayo, Odette! Ito na, ito na! Bubungguin ko na yan! Uy, sayang naman! Gago na yan! Di pa bu bubungga dun. Bastos! Yan oh. Ay, gago na! Last kill tayo dalawa! Ay! Ay! Ay, putragis na damay na naman ako sa kademonyohan, oy! Di punggol.
Bobo ang puta.
Odette, halika nga, Odette. Wait lang, Odette. Ito na, ito na, ito na. Tara, tara. Saan mo, saan, saan mo gusto? Tara, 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 tara. Ito na. Ito na. Ito na, sinasabi ko sa'yo. Ito na, ito na, ito na, ito na, ito na. Driver to, driver to. Driver to, driver to. Oh, yan oh. Oh, di ba? <laughs> Push natin, push natin. Okay, tangko, tangko. Eh, nice one. Good job, good job. Sama tayo, sama tayo. Halika dito, halika dito.
Ulol!
Halika, halika, halika. Ito, ito. Ganito ginagawa ng mga mag, may magjowa eh, no? Paborit na paborito nila eh. Yung mga ganitong mga sitwasyon, yung mga sama-sama, sama-sama. Ginagawa nila dito, dito sa kan. Dito yan sila nagdidit.
Talaga, Charmin?
Oo, oh, dito yan sila nagdidit. Uy! Halika, halika, halika. Sakay, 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 sakay. Nice, nice, nice. Nice one. Ito na, ito na. Dito, dito, dito. Ay, ito! Ito, eh! Boy! Ay! Ay! Last killan ba? <laughs>
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Visit na yan. Nandun pala si Tigreal. Yawam ni si Odette, ay!
Ikaw, bobo!
Ito na, ito na, ito na. Ole, sakay, sakay. Oh, ito na, ito na. Panahon na to. Oh, tragis kayo, ah. Ay, kayo, ah. Akala niyo siguro, ah. Akala niyo siguro, ah. Driver to. Po, tragis, men. Ah.
<laughs> Kanina ka pa patay ng patay.
Nakadrugs ka ba?
Gusto mo pakamatay? Ha? Tara, punta tayo sa Heaven!
Ano ka nasisira, ulo?
<laughs> Gusto mo magkan eh, di ba? Ayan, dapat tayong papatay, hindi yung ikaw yung papatayin, di ba? Mm.
Wow naman!
O, di ba napakadali? Basic na basic!
Ulol!
Lika, lika, lika dito, lika! O, ayan na, ayan na, o. Sakay! Uy! Ay, ay, ayun, sumakay siya, sumakay siya, sumakay. Oh, nice, nice. Ubus! Nice one! Uy, nakuha natin! Ang galing!
Hindi, wow.
Ako'y nakakuha ng Lord. Ang galing ko dun ah.
Bobo ka ba?
O, lika, lika, lika. Sumakay ka ulit. Umuwi ka, umuwi ka, umuwi ka. Sakay, sakay. Sino gusto sumakay? Uy! Walang gustong sasakay?
Ano paki ko?
Ito, tangina kung sumakay kayo, ubos sana. Diba? Ubos sana yun eh. Bobo nyo kasi, bobo nyo kasi.
Wow naman!
Tatanga itong mga kasama na to, bobugok pa. Lalo ka na, Odette.
Sorry.
Bobo tong Odette na to. Diba? Bobo mo talaga, Odette. Uy, gago. Nandun pala. Sapul to, sapul. Ay, gago. Sayang, pre, gago.
Bobo ka kasi.
Chimpo-chimpo sana, oh. Ay!
Ay, tanga mo!
Di kasi marunong yung kan eh. May sira yung sakyanan, ang hirap i-drive.
Ano ka nasisira, ulo?
<laughs> Nawasak.
Ang lakas oh!
Sakay, Mir! Sakay, Mir! Sakay, Mir! Ayun na, tara, tara, punta tayo dun. Punta tayo dun, punta tayo dun. Tara na, tara na, tara na, tara na. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Punta tayo dun. Tangina namin, di sumakay, gago, daya. <laughs> Karamada sila.
Ang galing! Ang galing!
Ay, gago na buhay pala, ang galing. Ano, papalag ka? <laughs> Ita- ililigtas ko buhay mo. Diba? <laughs> Ay, nako.
Tatamahan kita.
Dairat, gusto mo sumakay? Punta tayo sa kan, sa... Ayos, tak. Panalo to eh. Anong panalo pinagsasabi mo? Ah, sumakay kasi kayo. Sakay kasi, sakay kasi, pre. O, di ba? Saktong-sakto. <laughs> Mabigat kasi itlog mo!
Bastos ka!
Sumakay ka lang, hindi ko na nakontrol yung tangke ni Gira.
Ay, gago, patay, ubos. <laughs> Ubos, ubos.
Wala na, finish na.
Naubos, gago. Uy, gago, G G tayo. Tanga-tangang Dyrroth to. Nagsisikap pero mali naman. Naku, talo.
Talo!
Yan ang nga sinasabi ko eh, diba? Yan ang nga sinasabi ko. That's what I'm talking about.